Isang araw, sa isang malayong lupain, mas mainit ang panahon kaysa karaniwan. Nalalanta ang mga bulaklak na itinanim ng mga taga-nayon dahil sa tindi ng init. Mas mabilis mapagod ang mga hayop at walang tigil ang pagpapawis ng mga gwardya ng hari sa kanilang kasuotan.
Mas mainit ngayon kaysa kahapon. Nakakabanas pa itong suot natin.
Maski ang hari at mga kawal, maging ang mga taga-nayon din, hindi nila maintindihan ang dahilan ng pagtaas ng temperatura sa bawat araw. Isang dalaga na nagngangalang Maria ang sobrang nalungkot nang makita niya ang mga nabubulok na pananim sa kanyang bukid. Kung magpapatuloy ang ganito, matutuyot lahat ang gulay ko. Kailangang masolusyonan ang problemang ito. Pumunta si Maria sa harap ng hari at nagreklamo siya tungkol sa init ng hangin at kinuwento niya ang natutuyot na mga bukirin. Inatasan ng hari ang isa sa kanyang mga kabalyero upang hanapin ang sanhi ng init. Umalis ang kabalyero at tumungo sa kabundukan upang gampanan ang iniatas sa kanya. Sa wakas, may nakita siyang dragon sa ikapitong kuweba ng bundok na may pitong kuweba. Walang patid ang pagbuga ng apoy sa hininga ng dragon na parang hindi sumasara ang bibig nito. Nang mapagtanto ng kabalyero na ang init ay nanggagaling sa dragon na ito, tinangka niyang pigilan ang dragon gamit ang kanyang espada. Ngunit nang makita siya nito, binugahan ng dragon ang kabalyero at tumalsik siya pabalik sa nayon. Nagpatuloy pa rin sa pagbuga ng apoy ang dragon sa itaas ng nayon. Naglakad ang kabalyero sa nayon, suot ang baluti niyang pinaitim ng apoy. Si Maria at ang iba pang mga taga-nayon ay labis na naawa sa kalagayan ng kabalyero. Gayunpaman, humarap ang kabalyero sa hari at inulat ang lahat ng nangyari.
Aking hari, isang galit na dragon ang patuloy na nagbubuga ng apoy malapit sa ating nayon. Kaya pala tumataas ang temperatura.
Isang dragon?
Opo, tignan niyo po ang nagawa ng apoy ng dragon sa aking baluti.
Hindi makapaniwala ang hari sa narinig. Nagkulong siya sa kwarto niya ng ilang araw at pinag-isipan kung paano niya magagapi ang dragon. Tapos ay pinatawag niya ang tagapagbalita at binigyan ito ng isang atas. Tinipon ng tagapagbalita ang mga taga-nayon at inihayag ang atas ng hari.
Ang temperatura sa ating nayon ay dahil sa isang dragon na nakatira sa ikapitong kuweba sa bundok na may pitong kuweba.
Napakalakas ng dragon na ito at patuloy na nagbubuga ng apoy. Ang ating hari ay nagpahayag na magbibigay siya ng 100 ginto sa sino mang makakahuli ng dragon na ito.
Pagkadinig sa anunsyo ng tagapagbalita, natakot ang mga taga-nayon. Bawat isa sa kanila ay umatras upang bumalik na sa kanilang mga tahanan. Ngunit sa sandaling iyon, ang magbubukid na si Maria ay buong tapang na nagpresenta. Ako! Huhulihin ko ang dragon!
Ano? Isa ka lang babaeng magbubukid. Kailangan natin ng malalakas na lalaking mandirigma. Wala ba sa inyo?
Hindi mo ito kaya, Maria!
Maria, huwag! Ang pangangaso ng dragon ay hindi para sa iyo.
Ang lahat ay tahimik. Sa kabila ng pabuya ng hari, walang ibang tumugon kundi si Maria. Isa akong masipag na babae na may mga hayop at bukirin. Handa akong gawin ang lahat para masolusyonan ang init na ito. Dahil kung hindi, ang lahat ng pinagsumikapan natin ay masisira. Hindi pinansin ng tagapagbalita at ng mga taga-nayon ang sinabi ni Maria. Gayunpaman, kinabukasan, umalis si Maria na dala ang kanyang pana. Mas mainit ang araw na iyon kaysa sa nakalipas na mga araw at hindi naging madali ang pag-akyat ng bundok na may 7 kuweba. Sa daan, panay ang pagpapawis ni Maria at pag-inom niya ng tubig. Oh, pagod na ako. Pero kailangan ko tong gawin. Sige lang, Maria. 2 kuweba na lang. Kaya mo yan. Pagkaraan ng ilang sandali, narating ni Maria ang ika-6 na kuweba ng bundok na may 7 kuweba. Napansin niya na lahat ng mga lilang bulaklak na dito lang tumutubo ay natutuyot na. Kahit ang kakaibang lilang mga bulaklak ay nalanta na. Naku, huhulihin ko talaga yung dragon na yan. Nagpatuloy sa pag-akyat si Maria upang maabot ang 7 kuweba ng bundok. Lalong umiinit na halos matunaw si Maria. Sa wakas, nakita niya ang dragon na humihinga ng apoy. Ikaw pala, dragon. Hindi ako takot sa'yo. Sinusubukan ni Maria na makalapit ng ilang hakbang at nagtatago siya sa likod ng mga bato. Ngunit hindi tumitigil ang dragon. Patuloy itong bumubuga ng apoy. Halos matamaan si Maria pero hindi siya tumitigil. Pinipilit niya talagang makalapit. Sa sandaling iyon, may narinig siya na kakaibang tunog mula sa dragon. Huh? Aba, itong dragon, umiiyak ba siya?
Nang pumunta si Maria sa likuran ng dragon, nakita niyang may nakapulupot na matinik na baging sa buntot nito. Naku, masakit yan! Kaya ka pala sumisigaw at nagbubuga ng apoy. Kawawang dragon. Kinalas niya ang matinik na baging kahit na mahirap. Aw! Aray! Pati ako natutusok ng tinik. Ang sakit! Aray! Oh, walang nakakaalam na nasasaktan pala ang dragon. Samantala, lumingon ang dragon at ibinaling ang mukha kay Maria. Tiningnan siya nito ng may galit at bubugahan sana siya ng apoy nang ipakita ni Maria ang matinik na baging na natanggal na. Nang mapagtanto ng dragon na wala na ang masasakit na tinik, tuwang-tuwa siya at nagpasalamat kay Maria. Pagkatapos ay sinakay niya si Maria sa kanyang likuran at lumipad sa langit. Tuwang-tuwa ang mga taga-nayon nang maramdaman nila ang temperatura na bumalik na sa normal. Pagtingala nila sa langit, nakita nila ang magiting na si Maria sakay ng lumilipad na dragon. Si Maria yun! Tingnan niyo!
Di kapani-paniwala.
Si Maria nga! Napakatapang niya!
Wow! Kahanga-hanga!
Siya'y kamangha-mangha!
Si Maria, talagang nagtagumpay siya.
Kinabukasan, humarap si Maria sa hari at kinwento kung paano niya niligtas ang dragon. Sa ipinakita niyang tapang at kagitingan, siya ang nag-iisang babae sa kaharian na ginawaran ng hari na maging kabalyero. Mula sa araw na iyon, ang alamat ng dragon at ng matapang na kabalyero ay kinukwento sa mga bata sa nagdaang mga siglo na si Maria ay minsan ding nagtrabaho sa bukid katulad nila. Isang araw, isang matalinong kuneho ang papasok sa kanyang bahay nang marinig niya ang isang nakakatakot na boses mula sa loob.
<clears throat> Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng 1,000 hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Labis na natakot ang kuneho sa kanyang narinig, kaya agad siyang tumakbo palayo ng kanyang bahay hanggang sa nakasalubong niya ang isang soro. Hoy Soro, may sumakop sa bahay ko sa kagubatan. Pwede mo ba siyang hikayatin na umalis?
Siyempre, kapatid na kuneho.
Sumama ang soro sa bahay ng kuneho.
Sumigaw sa kuweba ang matapang na Soro.
Hoy, ikaw! Ang lakas ng loob mong pumasok sa bahay ng kaibigan ko.
Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng 1,000 hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Hindi inaasahan ng Soro ang gayong pagpapahayag at sa sobrang takot ay hindi niya alam kung ano ang gagawin.
Ah, paumanhin kapatid na kuneho, pero hindi ako mananalo laban sa yumuyurak na elepante.
Nang umalis ang Soro, mas natakot ang kuneho, kaya malungkot siyang naglakad sa kakahuyan. Mabuti at may nakasalubong siyang isang rhino.
Hoy Rhino, isang estranghero ang pumasok sa bahay ko at hindi ko siya mapalabas. Maaari mo ba akong tulungan?
Siyempre naman. Halika na, dalhin mo ako sa iyong tahanan.
Dinala ng kuneho ang rhino sa harap ng kanyang bahay.
Hoy, ikaw! Mapangahas kang pumasok sa bahay ng kaibigan ko. Lumabas ka at ipakita ang iyong sarili. Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng 1,000 hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Ngunit natakot din ang rhino at di alam kung anong gagawin.
Ah, kuneho? Naalala ko lang. Pupunta nga pala ako sa dentista. Muntik ko nang makalimutan. Sige ah, aalis na ako. Paalam.
Maging ang malaking rhino ay hindi nakatulong sa kuneho, kaya naglakad-lakad muli ang kuneho. At sa pagkakataong ito, nakita niya ang elepante.
Elepante, desperado na ako. Walang makapagpaalis sa estranghero na nasa bahay ko.
Huwag kang mag-alala, kaibigang kuneho. Tutulungan kita. Halika na! Dinala ng kuneho ang elepante sa bungad ng kanyang bahay. Hoy, ikaw! Nanghihimasok ka sa bahay ng kaibigan ko. Umalis ka dyan!
Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng 1,000 hakbang. Kaya kong yurakan ng rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Nanginig sa takot ang elepante sa kanyang narinig. Mahal kong kuneho, paumanhin, ngunit ayaw kong may dumurog sa akin. Iniwan ng elepante ang kuneho at umuwi. Sa sandaling iyon, isang maliit na palaka ang napadaan.
Hoy palaka, wala ni isang hayop ang nakatulong sa akin. Kaya mo bang paalisin ang estranghero sa bahay ko?
Kokak, aba, syempre ako pa. Tara, punta tayo sa bahay mo.
Ipinakita ng kuneho sa palaka ang kanyang bahay.
Hoy, ikaw! Kung hindi ka lalabas sa bahay ng kaibigan ko, kakalad ka rin kita palabas.
Huwag kang lalapit!
Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng 1,000 hakbang. Kaya kong yurakan ng isang rhino sa aking mga paa at durugin ang isang elepante na parang insekto. Wala ang makakatalo sa akin.
Makinig kang mabuti. Isa akong palaka na may malagkit na paa. Lulundag ako sa ulo mo at iinisin kita araw-araw.
Huwag kang mapangahas. Umalis ka na.
Ikaw ang umalis. Ngayon na.
Narinig ng ibang mga hayop ang matapang na sigaw ng palaka at ng estranghero sa loob. Interesado silang makita kung sino ang makapangyarihang mandirigma.
Dali na! Hanggang kailan mo ako paghihintayin? Magbibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa.
Okay. Lalabas na po. Oh, nandito na ako.
Nakatingin silang lahat, ngunit wala silang nakita.
Nasaan ka na? Magpakita ka!
Dito sa lupa, dito sa paanan mo. Ako to. Si Alupihan.
Nang makita nila si Alupihan, nagtawanan ang mga hayop.
<laughs>
Nakakatawa na ang napakalakas na boses ay nagmula sa isang napakaliit na alupihan. Lalong tumibay ang paniniwala nila na may mga nilalang sa gubat na may nakakamanghang kapangyarihan.
Ako ang walang talo na mandirigma! <laughs>
Noong unang panahon, may dalawang magkasintahan na dragon na inabutan ng napakalakas na ulan. Ang tanging ayaw ng mga dragon ay ang maulan na panahon. Dahil kapag nabasa ang kanilang mga pakpak, tatamaan sila ng kidlat, masisira ang kanilang mga kaliskis at hindi sila makakapagbuga ng apoy. Napakalakas ng bagyo noong araw na yon na ang lilang dragon ay natangay sa malayo at napahiwalay sa kanyang kasintahan, ang dilaw na dragon. Bagaman gustong hanapin ng dilaw na dragon ang kasintahan, nanatili siya sa kinaroroonan niya dahil basa ang kanyang mga pakpak. Ang lilang dragon naman ay napadpad sa isang kuweba sa tuktok ng isang mataas na bundok.
Ha? Ano ang lugar na to? Nasaan ako?
Isang malakas na ingay ang narinig mula sa loob ng kuweba.
<laughs>
Ang boses na yon ay kay Bao, isang kalahating lobo at kalahating leon.
Ako ang Panginoon ng bagyo at kidlat. Bow! At isa ka lang dragon na bumubuga ng apoy. <laughs>
Natakot ang lilang dragon, ngunit sa sandaling gusto na niyang lumipad, pinakidlatan siya ni Bao.
Hindi kita tatantanan hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung paano ka bumubuga ng apoy. Sasabihin mo sa akin ngayon ang sikretong ito. Hindi! Hinding-hindi ko magagawa yun. Kung gayon, walang tigil kitang papaulanan at ikukulong kita dito. <laughs>
At nakulong nga siya sa kuweba ni Bao. Samantala, hinahanap ng dilaw na dragon ang lilang dragon kung saan-saan. Naghanap siya sa lungga ng oso, sa hardin ng elepante, pati sa butas ng kuneho. Ngunit hindi niya mahanap kahit saan. Nang makita ng kabayo ang umiiyak na dilaw na dragon, lumapit ito sa kanya. Bakit ka malungkot, dragon? Anong nangyari?
Nawawala ang mahal ko, ang lilang dragon. Mukhang uulan na naman. Hindi ko maitutuloy ang paghahanap dahil masisira ang kaliskis ko.
Tinanong mo ba ang unggoy na tanod gubat? Baka alam niya.
<laughs> Salamat, pupuntahan ko siya at magtatanong ako.
Teka! Kunin mo itong pulang tela at ipandong mo sa iyong sarili. Mapoprotektahan ka nito mula sa ulan. Kinuha ng dilaw na dragon ang pulang tela at naglakbay na sa kagubatan. Sa sandaling yon, nagsimula na namang umulan. Sa wakas ay nakita niya ang bantay gubat. Tinanong niya kung nakita nito ang lilang dragon.
Oo, nakita ko siyang tinatangay ng hangin. Tignan mo, ito yung nalaglag niyang kaliskis. Napadpad siya sa mga punong yon.
Mabilis na lumipad ang dilaw na dragon sa lugar na tinukoy ng unggoy. Medyo huminto ang ulan. Tumingin siya sa paligid, ngunit wala ang kasintahan. Sa sandaling yon, may dumating na kuneho.
Kaibigang Kuneho, may nakita ka bang lilang dragon dito? Oo, nakita ko! Natangay siya ng bagyo papunta sa sapa na yon.
Habang patungo ang dilaw na dragon sa sapa, muling natakpan ng langit ng mga itim na ulap.
Kung gusto mong malaman kung bakit umuulan, hanapin mo ang kalabaw.
Mabilis na lumipad ang dilaw na dragon sa gilid ng sapa. Doon ay nakita niya ang kalabaw sa ilalim ng puno ng willow. Sumisilong ito mula sa ulan.
Hinahanap ko po ang lilang dragon. Nakita mo po ba siya sa lugar na ito?
Naku, wala siya rito. Nakita ko siyang pumapagaspas doon sa bundok na yun. Pero mag-ingat ka, nakatira si Bao sa gilid ng bundok na yun.
Bao?
Oo, siya ang Panginoon ng ulan at kidlat. Mayabang siya at walang pagmamahal sa kapwa. Napakasama niya at sakim na gusto niyang makuha ang lahat.
Ah, naiintindihan ko na. Kaya pala panay ang pag-ulan. Siguradong nahuli ni Bao ang lilang dragon.
Maaari mong pigilan si Bao gamit ang iyong apoy. Kung gusto mong makapagbuga ng apoy kahit umuulan, puntahan mo ang tigre at humingi ka ng tulong sa kanya.
Mabilis na pumunta ang dilaw na dragon sa tigre bago pa umulan uli.
Oo, sa banda roon ay makikita mo ang ahas. Bibigyan ka niya ng mahiwagang pulang sili. Kainin mo yun sa isang subo.
Agad na hinanap ng dilaw na dragon ang ahas gaya ng sinabi ng tigre. Ngunit muling lumitaw ang maitim na ulap sa kalangitan.
Pakiusap po, ahas. Bigyan mo na po ako ng mahiwagang sili. Uulan na kasi.
Sinuksok ng ahas ang ulo sa butas ng lupa at nilabas ang mahiwagang pulang sili. Sa sandaling kinain ng dilaw na dragon ang sili sa isang subo, nagsimula na namang umulan at bumagyo. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nanlalamig o namumutla ang dilaw na dragon. Buong tapang na ibinuka niya ang kanyang mga pakpak at lumipad patungo sa mataas na bundok.
Ah, <laughs> sabihin mo na sa akin kung paano ka nagbubuga ng apoy. Dahil kung hindi, hindi rin kita kakalagan sa bato na nakatali sa iyong paa. Hindi ka na makakalipad.
Ano? Ang pagbuga ng apoy ay sa mga dragon lang. Hindi mo ito matututunan.
Habang lumalapit si Bao sa lilang dragon, isang bola ng apoy ang lumitaw sa likuran niya.
Ano? Iyan! Paano nangyari yan? Hindi magniningas ang apoy sa ulan.
Mula sa higanting bola ng apoy, nagpakita ang dilaw na dragon.
Palayain mo siya, Bao! Ngayon na!
Hindi! Hindi ko siya papakawalan kung hindi niya sasabihin ang sikreto ng apoy.
Upang pahintuin ang ulan, bumuga ng apoy ang dilaw na dragon sa madilim na ulap sa kalangitan. Tapos ay tinunaw niya ang bato kung saan nakatali ang lilang dragon. Nakalaya ang lilang dragon. Natigilan si Bao sa nakita niyang kapangyarihan.
Paano ka naging mas malakas kaysa sa akin?
Ito ang kapangyarihan ng pag-ibig, hindi apoy o bagyo, Bao.
Oo, hindi mo kailangan ng apoy para maging malakas. Hindi ka naman dragon eh.
Hindi nga, pero nakukuha ko ang lahat. Lahat!
Hindi, hindi lahat. Dahil wala kang pag-ibig, Bao. Sa puso lang nararamdaman ang pagmamahal.
Tuwang-tuwa ang dalawang dragon na sa wakas ay magkasama na sila uli. Ngayon lang nakaramdam si Bao ng kahinaan. Gayunpaman, salamat sa dalawang dragon, natutunan niyang pairalin ang pag-ibig sa kanyang puso at namuhay ng masaya sa kagubatan. Mula noon ay nakakalipad na sa tag-ulan ang mga dragon at nagiiwan pa sila ng bakas ng pag-ibig sa kalangitan sa pamamagitan ng pagbuga ng apoy.